Okay, good evening, good evening, no? Good evening po sa inyo lahat. Welcome po sa ating Kuya Ed. So today is, tonight pala. Nandito tayo ngayon guys sa may kahabaan ng Divisoria, no? Dito po sa may CM Recto. So ayan, no? So update tayo ng oras. Ang oras po ay, anong oras ba? Ang oras natin ay 10:30 ng gabi. So ito po, <clears throat> 10:30 ng gabi, no? Ayan, no? 10:35 pala. So update tayo ng sitwasyon, no, dito sa ating Divisoria Night Market na talaga ng mga dinudumog ng mga kababayan natin, no? Hindi lang mapaprutas, gulay, pati mga karneng isda nandyan po. At saka yung mga baka, baboy, meron po tayo dyan. Maya maya guys, punta tayo sa may Carmen Planas or doon sa may, oh, Carmen Planas pala. Tignan natin, tingin tayo ng prutas, no? Ito po kasi magandang oras ng ano eh, ng bagsakan ng mga prutas, no, gulay at saka po ng ibang produkto. Anyways, good morning, good evening, good evening pa lang pala. Good evening po, no, sa mga kababayan po natin dyan na patuloy pong nanonood sa ating YouTube channel. Grabe busy ng mga kababayan natin, no? Kasi magpapasko na eh. Talaga namang trending na trending itong ating mga gulay, no?
Kaya pala sabi niya salita ko.
Pero ang tukoy muna natin muna ngayon guys is doon sa may ano, sa may prutasan. Punta tayo ng Carmen Planas. Ate, strawberry nga natin, magkano strawberry? 100. Ano naka-plastic na yan, te? Ano yun? Orange? Ha? Ah, persimmon. Naka-separate na ano, individual pack. Hindi, may ikot pa. Ikot pa ako, ikot. Ayun, guys.
Mas magkano ang ano, ang boneless? Boneless eh, no?
Ito po, 500.
500 yung may buto.
Ito, 550. Parehas seedless yan.
Ah, parang seedless. Magkano ba seedless? 550, no? Mga may 10 kilo to. May 10 kilo yan? Wala.
Wala po.
Mga 8. Ah, okay, 6.5.
6.5 lang po. Ito, katagat ng kumain kagabi. Kaso anim na lang na. Ay, nung kunin mo yung bigay sa'yo.
Thank you, boss, ah. Manggusto natin magkano kilo, boss? Hindi, magkano per box?
Tatlong price yan. 2, 5, 3, 6, 3, 5.
Pag per kilo, 2.5, ilang kilo yun, boss?
Ito 2, 5 ang ano.
10?
Ano yan? 6 kilos yan.
Ah, bali ano. Palo lang naman ano. 190.
Apa ko lang, boss.
Yan, nag-ikot-ikot. Paninda nila, paninda.
Oh, ito na lang, hapon na lang, saka pukal. Yan, mura lang yan.
Pag sa ganitong apple, boss, magkano?
750.
750. Ilang kilo yun?
Yung 28, 700.
Ilang piraso sa yung 750?
32.
32 pieces, no? 750. Ayun, Fuji, no? Ayun ba yun?
Oh, top 1 yan.
Dito, ket-ket. Ito yung ket-ket, eh, no?
Oh.
Sa ganyan, isang ganyan, 700.
Ito, 7.
Ilang kilo yan, boss? May 10.
Ay, lampas yan, boss.
Palagpas.
13 malinis yan. 13, 12.
13.
Ganun.
13, 12.
Nakabili naman sana ng lipstick, boy. Diba, unari ka pa.
Hindi, boss, sabihin ko muna, boss. Thank you, ah.
Ay.
Magkano isang box yung ganyan, boss? Bossing. Magkano dyan? 950. Ilang kilo? 40? 14. 14.
Yung nakakuha ko sa ano,
Magkano sinabi niya, te? Oo. 950. 14 kilo. 14 kilo, no? 950, 14 kilo.
Thank you, te, ah. Akala ko sa inyo yung tindahan.
<laughs> 68 puhunan.
68 puhunan. Saan dyan? Sa ano? Oo. Ate, sa ano niya, sa seedless. 500. Ilang kilo yan, te?
Ano lang, malima lang.
Di ba?
Kasama kahon.
100. 100 kilo. 100 isang kilo.
Ito po, ano, magkano to? 400.
Eh, yung may buto. Hindi, yung isang buto, yung may buto, yung isang box, magkano?
400 po. 400.
Ba, 400. 400, 6 na kilo.
Wala.
5 kilo.
Parang hindi, wala rin.
Ah, bali papalo siyang daan. Yung sabihin ko muna, boss.
Ano pa mas mo, no?
Panghanda nila, pangbenta nila.
May buto lang.
Tapos ikot muna ako, boss. Thank you, boss, ha. Uy. Ano? Apple? Ano? Ah, ano? Ang tawag ano? Ang tawag dito?
Bitches.
Ah, peaches, oh. Kala ko apple. Magkano siyang ganyan, boss, diyan?
700.
Ilang kilo? Ilang piraso?
32.
32, 700. 32, 700. May nag per kilo din dyan?
Wala dito yan.
Kaya nga, gulat nga ako eh.
Mahal yan eh, kaya hindi sila ano.
Walang nagtitinda dyan per kilo dyan, wala sa labas, mga tingi-tingi.
Wala yan. Per box lang yan dito.
Bali 700, no? Ay, magkano?
700.
732 pieces.
32.
Ah, kukumpitan na lang nila. 732 pieces. Magkano per piraso nun, boss?
Ang buo ng ganyan,
Parang wala akong nakita dito, no?
nasa 18 siguro kunan mo.
Ba, panalo. No? Tsaka iba eh. Ba't wala pa nagtitingi dyan?
Wala yan dito. Yan, nagtitinda sila dito doon lang. Intsik lang kumakain yan eh.
Hindi, dapat tapin yun, okay din yun eh.
Oo, pag mayroon nakakilala niya, pero pag hindi nakilala, di ba kumakain eh.
Hindi, kahit pampasko lang. Pamasko, di ba? Ayos eh. Pang New Year. Patok yan sa New Year. Strawberry apple. Magkano isang 600 isang box. Ilang piraso yun? 10. 600, 10.
7 ito, Jim. Maganda, no? 1,350 lang.
Magkano yung cat-cat na maliit ganyan?
Ganito po, 500 lang.
500. 500? Ilang kilo?
10 kilos po.
Magkano yun? 50?
50 po kayo.
Ah, puhunan.
Pang 100 po kasi ang bentahan ng per kilo nito.
Oo.
Matamis po ito kahit tikman nyo po.
Hindi yan, boss. Ikot mo.
Pagka marami, may bawas.
Ate, yung kulay green magkano?
Green 750 po.
750?
20, 700.
Ilang kilo?
Lima. Lima, lima, lima. Ano yan?
Persimmon. Persimmon ba yun?
Persimmon, meron po.
Magkano yun, te?
1,350 lang.
1,350. Ilang kilo yun?
Wala siyang kilo eh. Ano siya, size niya, 2.8.
Ah, isang box, no?
Opo. Ang laman niya nasa 68 ganyan.
8.
6, 7.
Hindi lang ako. Thank you, te. Ikot na muna.
Wala palit ng ubas natin doon, te.
Boss, yung kulay green yung ganito, boss, magkano? Kulay green?
Ay, green?
Oo. Magkano?
50.
Ah, 650. Ilang kilo yun?
Ah, lima, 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 lima.
Anim. 5 kilo.
Pili kita ya.
Eh, yung mga nakarepack na yun, magkano?
Ano na?
Ah, kailangan per box din, no?
Black po yan, black.
Hindi, pag per repack magkano?
Hindi po.
Buuan na yun, no? Buuan talaga. Thank you, boss. Oo, Diyan, magkano yung kulay green yun dyan, boss? Oo. 750. 5 kilo. Oo. Ano yung longgan? Magkano longgan yun dyan, longgan?
Ano ba? 780.
Ha?
780, 10 ganito.
Ilang kilo lahat?
Parang 78 ang puhunan mo sa isa.
Ah, may nakaganyan na siya.
Kalating kilo isang ano.
Nakarepack na.
Pang isang daan mo, 78 ang puhunan mo.
78 ang puhunan.
10 balot, oh. Boss, oh.
Oo, nakarepack na siya. Magkano?
780.
780.
Pang isang daan benta.
10 piraso, di may 25, 24. Oo. Pwede rin pang regalo.
Ganda, matamis yan.
Magkano isang sakong ganyan?
Mga 30 kilos yan sa 27.
Magkano?
850. Mga 850 ganun.
850. Bali, ang isang kilo, 27.
27 nga, 30. Ah, dito po sa
Hindi, sabihin ko muna, sabihin ko muna. Kaya mga dalandan dito.
Sumingit na lang siya sa singit ko. Ilan dan, boss?
Kahit magkano lang. Isang sakong ganyan tayo, magkano dalandan? Yeah. Uy, meron pa pala rito.
Ayan. Tako tayo. Orange yun, magkano? Ilang kilo? Ilang kilo?
Ano, 72 pieces yan.
Ah, 70.
Po sa inyo ng 50.
Ha?
50 ang kilo.
50. 50 kilo.
Bale, 26 kilos pala. 27 kilos. Ito, kuya, tingnan mo.
Hindi, hindi, hindi. Sabihin ko muna may check ko rito.
Tabi muna po kayo, baka po kayo ano.
Oo, dali ka. Kanina pa ako binuburstahan yan, te. Dali, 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 dali.
Dini sa tabi.
Te. Te, magkano suha kilo? Te, magkano kilo suha? 65. 65 kilo. Okay, kaya wala siya. Okay, so guys, baka hindi na po tayo magtagal at magpapaalam na po tayo sa inyo. At update tayo ng oras. Ang oras po ay 11:30 ng gabi. Okay, so maraming salamat po and keep safe everyone. And good evening, good evening po sa inyo lahat.